Dito lang sa Tinig ng Katotohanan, Boses ng Bayan. Ayon sa ating lipunan, ang mga kabataan ang pag-asa ng bayan. Ngunit, tama nga bang sila'y ipakilala sa huwad na katotohanan? Isang malaking tulong ang Comprehensive Sexuality Education o C S E sa ating bansa. Ngunit ano nga ba ito? Ang C S E ay nagbibigay ng pagkakataon na malinawan ang mga kabataan patungkol sa sekswalidad at kasarian ng isang indibidwal. Itinuturo rin nito kung ano ang sex at ang paraan upang maiwasan ang pagkabuntis ng maaga ng mga kababaihan. Ngunit batay sa nakaraang pandinig sa Senado, binigyang diin ni Senador Sherwin Gatchalian na lumihis di umano ang kasalukuyang framework ng Comprehensive Sexuality Education sa layunin ng Responsible Parenthood and Reproductive Health Act of twenty twelve. Kanya ring ipinunto na dapat lang na maging layunin lang ang C S E ng Responsible Parenthood and Reproductive Health Act of twenty twelve. Samantala, nais ring ipatigil ng Kagawaran ng Edukasyon ang pagpapatupad ng C S E sa ilalim ng Department Order thirty-one sapagkat ayon sa kanila magulo at nakalilito ang mga patakaran nito. Sinundan nito ang pag-anunsyo ni DepEd Secretary Sonny Angara na masusing susuriin ang implementasyon ng C S E sa ating bansa. Pinahintulutan na ang paggamit ng UNESCO Technical Guide bilang maging gabay ng mga isusulat at gagawing mga materyales para sa mag-aaral. Ngunit nangangamba ang mga eksperto sa nilalaman nito para sa mga mas bata pang mag-aaral, lalo na't kung ano man ang makita ng isang bata ay siguradong gagayahin nila ito. Kailangan pang paghigpitin ang paglikha ng mga materyales upang maging akma ang mga itinuturo nito sa edad ng estudyante. Dapat lang na ipatupad ito muli nang mabilisan upang magkaroon ng kaalaman ang mga kabataan sa konteksto ng sex. Marahil, mali at hindi makatarungang ituro ito sa mga batang edad pito hanggang siyam kung kaya't nararapat na sa ikaapat na baitang pa lang nila ma-access ang ganitong edukasyon. Huwag tayong magpahuli sa ibang bansa na ang mga mag-aaral ay mulat na sa katotohanan ng mundo at ng lipunan. Iwasan nating limitahan ang karunungang natatanggap at natatanggap nila nang maging sa PISA tayo ang magreyna. Ako si Emilio, nagseserbisyo.